So yun, makulay na buhay mga kaigan. So yun. Punta tayo ulit sa bahay, update tayo sa aking bahay na pinapagawa. So yun, hapon tapos namin mag magbuhos ng ano, pundasyon sa ilalim ng ano, mga tie beam. Ngayon, mag-aasinta na sila. Yan, kasama pa rin si Adam doon. Tapos si Mori pumunta na ng farm. Kaya may gagawin sila sa farm. So yun, si Adam yung mga kasama natin, tsaka yung tatlong nagtatrabaho doon. Tara, punta tayo doon sa farm. Nandito, nandito pa lang ako sa bahay. Napagluto na rin ang para almusal nila. Yan. Skinless tsaka sinangag. So yan, pagsasangag natin sila. Ang dami mantika ng sangag ah. So yung mga kaibigan, punta muna tayo doon sa bahay. Tignan natin sila. Hirap tayo ng sidecar para madala natin yung mga almusal nila pati yung jar. Thank you. Tara, samahan nyo kami. So yung mga kaibigan, papunta na tayo doon kung saan tayo titiya tayo yung aking bahay. So yung mga kaibigan, mag-aasinta na sila. Ito yung mga blocks natin, hindi singko.
Ano ni mga ba?
Ayan na.
Hoy. Mga ba?
Dire-diretso yung tatayo na. Ito lang pinakamahirap na gawin itong mga ano, tie beam, pag-uukay. Pero pagtapos niyan, okay na. Nakabang na rin yung mga dawis.
So yung mga kaigan, mag-almusal muna sila.
Kaya nakapangin kaya ganin man.
Yamangan! Asoy!
Ito guys, kumakain kami. Kaigan, kain, almusal.
Kain na kayo. Pinapinay na yun. Ito yung mga kaigan, ito yung ano, naasinta nila ngayon. So yan, nakablocks ng paikot yan. Dito yung garahe natin, kaya medyo mababa lang yun dito. May isang patong pang blocks. Tapos garahe. Ito yung garahe natin. Ang dami pang lupa eh. Dito. Yan blocks, dire-diretso yun. Kasama si Adam, nag-aasinta si Adam doon. Ang dire-diretso yun, tataas na yun. Tapos bubuhusan na lang ito mga poste. So yung mga kaigan, nakablocks na po. Ano? Paikot. Tapos naghahalo pa sila dito. So yung mga kaigan, magtatanghali na. So kakain sila sa farm. Dahil nagluto si Tito doon na pinapakain ni Tito yung ano, gumagawa dito sa akin. So kakain sila sa farm. Nagluto sila Tito doon. Yan na yung ginagawa nila. Yan, nakablocks na. Konti na lang. So yung mga kaigan, ito na yung ating resulta. So yung nakakover na yung ating, ito yung ating garay. Ito maluwag na ito. Eh, dito yung pintuan. Diretso. Sala tsaka ano, kusina.
Yung malo ay.
Ano.
Danag. Tubig. Hindi mo kaigan na no. Hala.
Ito.
Pakalungin ba naman yung ah?
Soyo, kinuha ko rang mag mamipi.
Kabayan tayo. Mga down eh.
Para mamipi, kaya ko kinuha.
Ito po, mag mag-aasinta na kami. Ito po mga guys. Ay ka pa, ano? Hi. Ito, na ako. Halo.
Ano? Ano? So mga kaibigan, ito na po yung nagawa namin maghapon ngayon. Puro asinta.
Puro asinta.
Tsaka lupa. So meron tayong bisita.
Yun, nagkikipagmerienda po ako kay Jepoy.
<laughs> Wala pa pa, mamaya pa.
Ano merienda po eh?
Nyok! Pwede ka niya. <laughs> So yung mga kaibigan, pinupuntahan tayo ni Tito.
Inigal niya po eh.
Titingnan niyo yung pinapagawa natin. Binibili tayo ng merienda niya. Ayan, bili tayo merienda. Lagi siya dito. Tinitingnan niya yung ginagawa namin. So yung nagpamerienda si Tito. Yung mga gumagawa dito. Hi!
Ay, sa salamat nga pala sa soft drinks.
Hi! So si Tito yung bumili. <laughs> Pinamerenda tayo dito. Pumasyal siya dito. Ayun na yun yung nagagawa natin.
Tara nyo. Ano ko?
Ano yun yun?
Yun yung pimlalam ni Poy.
So yung mga kaibigan, ito na yung nagawa natin sa maghapon. So ito, kasinta na.
Yung mga kaigan, maambon. Maambon pa. Yun. Dito na nilalagay yung lupa. Taas. Si lupa natin hanggang dito pa yung lupa natin dito. Dito pa.